Mahilig ka bang kumain ng saging bago ka kumain ng pananghalian o hapunan? Tara at alamin natin ang mga benepisyo na nakukuha mo. Number one. Pampabuti ng hormonal balance. Ang vitamin B six sa saging ay nakakatulong sa pagsasanay ng mga hormone at maaaring magkaroon ng positibong epekto sa hormonal balance sa katawan. Number two. Pampabuti ng vision. Ang saging ay naglalaman ng mga carotenoids tulad ng beta-carotene na nagbibigay ng suporta sa kalusugan ng mata, na nagpapabuti ng paningin. Number three. Pampalakas ng immune system. Ang saging ay naglalaman ng vitamin C, isang antioxidant na nagpapalakas ng immune system, nagbibigay ng depensa laban sa mga sakit at impeksyon. Number four. Pampalakas ng baga. Ang potassium sa saging ay mahalaga para sa kalusugan ng baga, nagbibigay ng proteksyon laban sa mga respiratory issues. Number five. Pampabawas ng stress. Ang saging ay may amino acid na tinatawag na tryptophan na maaaring makatulong sa pagpapababa ng stress at pagpapabuti ng mood. Number six. Pampabuti ng buwanang daloy. Ang mataas na fiber content ng saging ay maaaring makatulong sa regular na daloy ng dugo at pangangalaga.